So, what up, what up mga guys, mga kasulido. So, Zeprokz Motomote here, signing in. So, good morning sa inyo mga kasulido. Ano, bali ngayon is may gagawin na naman tayo sa ating Buddy, which is uh, Wave one two five, okay? Kung napansin nyo sa last video ko, okay? So, naka ano tayo, naka rim set tayo na gold. So, medyo manipis lang yon, I think. Uh, napansin nyo naman. Eh, ayoko nang gano'n.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
Ngayon is ano, uh, babaguhin natin yung ano, yung rim set natin. Magre-rim pa rin naman tayo. Kaso doon na tayo sa stock ah. Bumili tayo ng ano, stock rim set. So ayan, papansin nyo. Ayan. Ah, ang sukat niya is one point two ah, tsaka one point four rim seventeen. Alam niyo naman na kung saan ang patungo ng inyong lingkod. Alam niyo na. Huwag na kayong magkaila. <laughs> Ipapatorno natin kay ano, Mar the Mechanic, okay? Uh, also known as uh, Marimar.
Las man bunga nga mo, ha?
<laughs> Pinaligtad lang eh. <laughs> Samahan nyo na lang ako sa biyahe natin patungo sa bahay nila or teritoryo nila Mar the Mechanic. Then update ko na lang kayo mamaya pag uh, nandun na tayo, okay? So enjoy nyo na lang tong ride natin. In five, four, three, two, one, pasok. So ayun nga mga guys, ano, sana nag-enjoy kayo sa ano, sa ating mini montage. So ngayon is andito na tayo sa aking home sweetie home. <laughs> Dito na naman tayo sa teritoryo ni Marimar. So ayan, konting kembot na lang at uh, nandun na tayo sa bahay nila. Ito na, ito na, ito na. This is it, Pansit.
September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side. You're like a full moon, and I'm up all night, howling at you. Tables have turned. Tables have turned.
So ayun nga mga kasolido, ano, bali natapos na ang pagpapalit or pagtotorno sa aking Buddy. Siyempre walang iba, sino ba ang gagawa kundi si Marimar, ay este, Mar the Mechanic pala. <laughs> Kung dati gumanday tindig, ngayon naman umangas tignan. <laughs>
Wow!
So papakita ko sa inyo yung mini montage ng bagong aura ni Buddy, okay? So pasok na natin, di na tayo magpapaligoy-ligoy pa. Pasok natin in five, four, three, two, two, one, pasok. So ayun na, no, nakita nyo naman sa mini montage natin. Di ba napakaangas? Ang angas tingnan.
Sana all.
So, hindi ko nga alam kung babagay yung ano, yung stainless rim eh, kasi nga uh, dun sa shock natin nakakulay yellow uh, rear shock tayo, then nagsisynchronize lang siya dun sa ano, sa gold rim. Akala ko hindi siya babagay, pero nung naikabit na, ay sobrang angas. Sulit na sulit ang pagpunta natin palagi. Shoutout natin, syempre walang iba kundi yung gumawa, si Mar the Mechanic, then ang kanyang helper si Justin. Okay. Then sa mga tropa natin na nandun kanina, si Dirt, si Maki, yung kuya niya, then si Kenneth, then yung mga tropa nila. Maraming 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 salamat sa inyo. So nakakamiss lang makasama yung mga tropa mong mga tunay.
Ako'y
So shoutout sa inyo din. Syempre, shoutout sa lahat. Lahat pa rin ng mga sumusuporta sa ating pagbablog. Kahit yung mga pailan-ilan lang na panonood sa aking Facebook page. Maraming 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 salamat sa inyo. Nakakataba kayo ng puso, okay? <laughs> At ayan, pauwi na tayo. Then kailangan na, kailangan na natin tapusin itong vlog na to at humahaba na naman. Alam nyo na, always remember this, ride safe, peace. So Zeprokz Motomote, signing out. Yuhuu! Naabutan pa tayo ng ulan. <laughs>